Army official sa Northern Samar tiniyak na hindi maapektuhan ang kanilang kampanya laban sa insurgency at panghihikayat sa mga NPA na sumuko nang dahil lamang sa isyu ng korupsyon. Detalye ng balita mula kay Jane Galit Bantayan, RH34. Jane, good morning.
Tiniyak naman ng AFP Northern Samar na hindi maaapektuhan ang kanilang kampanya laban sa insurgency sa paghihikayat sa mga natitira pang miyembro ng New People's Army ng pagsusurrender o pagbabalik pamahalaan o pagbabalik gobyerno sa nangyayaring isyu ng korupsyon ngayon sa bansa. Matatandaan na isa sa dahilan ng paghihikayat sa mga NPA ay upang matulungan sa pagbabagong buhay at ipaunawa na tumutulong ang gobyerno. Ayon naman sa pahayag ni Author Brigade Commander Colonel Pangatungan, national issue ang kinakaharap na isyu ng korupsyon, ngunit ang kinakaharap naman nitong mga NPA ay isyu ng kanilang pang-araw-araw katulad ng kabuhayan. Paliwanag pa ng opisyal, ang paghihikayat na maging NPA ay hindi naman dahil sa propaganda ng national level, ngunit propaganda mula sa baba o sa lokal kung saan hindi na ibibigay ang oportunidad na para sa kanila, katulad na lamang daw ng isyu sa lupa ng mga magsasaka. Sa kasalukuyan ay tuloy-tuloy pa rin ang kampanya ng AFP laban sa insurgency sa pamamagitan ng paghihikayat pa sa mga natitira pang miyembro ng New People's Army sa lalawigan ng Northern Samar. Tiniyak na nasabing opisyal na walang kinalaman o hindi maapektuhan ang kanilang kampanya sa nangyayaring isyu ngayon sa national o isyu ng korupsyon.
I think hindi, sabihin ko, hindi kasi national issue yan eh. While may mga issue na ganyan, yung mga tao naman, ang issue kasi ng tao sa baba, malapit sa sikmura. Ibig sabihin na yung opportunities nila. Hindi man ito sila na kumbinsi na mag-NPA dahil nung unang panahon ganito, eh, malayo yung national level. Siguro
Mula sa Aksyon Radyo Catarman, RH34 Jane Galit Bantayan ng DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jane Galit Bantayan.